Miss Philippines Earth at Miss Earth Air 2023 Yllana Marie Aduana, kasalanan nga ba niya kaya hindi niya nasungkit ang Miss Earth Crown? Nang magtapos nga ang Miss Earth Grand Finals at nakoronahan bilang Miss Earth 2023 ang pambato ng Albania na si Drita Ziri, ay marami pa rin ang mga nagrereklamong mga Pinoy fans, anila, si Yllana dapat ang winner dahil hindi umano nasagot ni Drita ng tama ang tanong, at tanging si Yllana lamang di umano ang nakasagot ng sakto at tamang kasagutan. Ngunit kung ating babalikan, maraming ginamit na kung ano-anong vocabulary si Yllana Aduana na kumain sa kanyang oras kaya naman lumagpas siya sa time allotted na 30 seconds only.
An official at a recent climate conference was quoted as saying, "There is no science behind the phase out of fossil fuels." Do you agree with this? Why or why not?
As someone who is from the medical field, I do believe that everything roots from science. And I think that the greatest gift that we have in this generation is the sophisticated technical installations that we have. And so there is science in the phase out of fossil fuels. But one thing that we can also agree on is we can always live the zero waste and a sustainable lifestyle. I've always been practicing it because sustainability will always ensure the stability in our future. And if we can master the transferability skills when the jobs phased out, then we will have a greener and a more sustainable future.
Philippines! Thank you very much!
At kahit pa nga nag-bell na ay nagtuloy-tuloy pa rin siya sa pagsagot, isa ito sa mahigpit na binabantayan ng mga judges, at maaaring ito ang naging dahilan ng pagkatalo niya, habang ang sagot naman ni Drita,
I do believe that a lot that's happening to our earth right now regarding also this problem is because of people. It's because of unawareness. It's because of not thinking that they do really have the impact to do the undoing, to actually make progress in this world. And I believe if we can plant the seed of love, we're going to carry all the other values we need to have. Persistency, consistency, determination, and actually passion for caring for our earth. I have passion about our advocacy. That's why I'm right here in front of you today. So, thank you.
Great. Thank you very much, Albania!
Kung iisipin nga ay hindi niya sinabi kung agree ba siya o hindi, ngunit sa kanyang sagot ay may koneksyon naman sa paksa at gumagamit din siya ng mga salita na malalim man ay madali namang maintindihan ng mga tao, at ang pinakaimportante, tinapos niya ang kanyang sagot pagtunog ng bell, at kung sa face card naman ay wala kang masasabi kay Drita Ziri dahil napaka-Jose naman talaga. At ayon nga sa marami, siya ang pinakamaganda sa lahat ng reigning queen ngayong taong 2023, marami din ang nagsasabi na baka ang gown na suot ni Yllana, dahil medyo hindi daw maganda, at napaka-OA daw ng design nito, lalo na ang ginawa niya sa evening gown presentation, ngunit alam nyo ba na ang ginawa ni Yllana ay illustrating the logo of the Miss Earth organization?
Tama, kasi ang detachable design ng kanyang gown ay nagre-represent ng logo ng Miss Earth. Medyo maliit lanang siya kaya hindi gaanong napansin, but as days go by, marami na ang nakaintindi ng interpretasyong ito ni Yllana, at nasisiyahan sila sa kanyang ginawa, ngunit may mangilan-ngilan pa rin na nagsasabi na kasalanan ni Yllana ang pagkatalo niya, dahil sa paggamit ng mga salitang paligoy-ligoy at napakalalim. Sabi pa nila, ang isang speaker ay nagsasalita para pakinggan at maunawaan, at nag-iiwan ng salita na tumatatak sa isipan ng mga nakikinig, but in Yllana's case, nagsasalita siya na siya lang ang nakakaintindi, at maaalala mo lamang ang mga sinasabi niya kasi paulit-ulit niyang ginagamit ang mga malalalim na vocabs na ginagamit niya.
Ayon pa sa iba, mas gusto nila sina Cindy Inanto from Indonesia at Cora Balot from Thailand dahil very spontaneous nila magsalita at napaka-relatable, hindi gaya ni Yllana na mahilig mag-baby talk at gigil magsalita, that sounds rehearsed.
Sabi pa ng isa, yung paulit-ulit na lang ang sinasabi tapos yung iba hangang-hanga, mas masarap pakinggan si USA, Thailand, England, US Virgin Islands, at iba pa, totoong magagaling, walang memorization, say ng isa pa, absolutely, matagal ko nang napansin yan, tapos mga fans ni Philippines sobrang hanga sa kanya, di nila alam majority of what she says are rehearsed, ayon sa isa, masyadong pageant pati, rehearsed ang answers, pagsang-ayon naman ng isa dito, exactly, maraming nagbubulag-bulagan dito, sabi naman ng isa pa, yung pagiging gigil ni Yllana at sounds rehearsed baka yan magpapatalo sa kanya, I think ganyan din nangyari sa BBP at matapos nga ang kanyang pagkatalo, ay narito ang paninisi ng maraming Pinoy kay Yllana. Ayon sa post ng isang Pinoy, Albania won, super deserving, relatability and sincerity won over technical answer, sabi naman sa comment, yes mahaba at tama ang sagot ni Philippines but ang daming unnecessary rekado, si Albania na feel mo yung puso niya answering the question, dagdag pa ng isa, too much kakak, naabutan pa ng time, she should have made it simple, ayon pa sa isa, choice of words, masyadong malalim, dapat relatable, not for Philippines, na sinagot naman ng isa pa ng ganito, sa bagay hindi pala nakakaintindi yung mga Vietnamese, another netizens comment, hindi relatable si Philippines, period, sabi ng isa pa, ganun din si Palestine maganda answers pero elemental siya dahil sobrang lagpas ng timers answers like Yllana, sayang Miss Philippines sana kaso overtime siya, nos inang ayunan ng isa pa. Overtime nga, sayang and ang daming dinagdag na hindi na sana kailangan, say naman ng isa na tila galit na galit kay Yllana, masyado kang maangin sa Q&A ha, O ito Miss Earth Air, at iyan nga ang ilan lang sa mga hanash ng mga Pinoy fans na galit at gigil kay Yllana sa kanyang kabiguan na makuha ang Miss Earth Crown, ngunit alam naman nating lahat na ginawa ni Yllana ang best niya, at maaaring yan talaga ang destiny niya. May judges ang Miss Earth at may accounting firm na nagtatabulator ng final scores kaya talagang walang dayaan na mangyayari. Sa technicality ay maliwanag na malaki ang minus point ni Yllana dahil nga sa overtime niya, ngunit iyon ay hindi natin dapat isisi sa kanya, dahil hindi natin alam kung gaano kabigat ang pressure na pinagdaraanan ng bawat candidates habang sumasailalim sa isang on-the-spot question and answer portion. Ang magagawa na lang natin ay maging proud dahil lumaban si Yllana ng patas at itinaas niya ang bandera ng Pilipinas dahil sa kanyang angking galing, ganda at talento. Anong masasabi mo rito? Please comment down, please like and subscribe, thank you.